Mo ni yuta nga among gisurvey. Oh. Nanay saging, hinlo na lay kulang ani. Pagpauli mga isa ka bulan, wala uli ana na. To pa dito luyo katong may lubi napa kuan na ang kuan ani among atuon. Kani oh. Dako pag hinlo na pay daghang katamnag mais ba. Oh. Di kay sa bakilid. Rolling lang siya. Napay durian oh. Pay durian. Nay marang. Basig apil daghan tanom durian no. Apil na lan. Oh, mana nay durian nga tinanom. May mga kuan og ganahan ka mang naping uguma na ah. Oh. Napuhon oh. Ah, gwapo kay nga kuan. Gwapo kay nga pagka plaster sa yuta. Oh, nay durian oh, nay bunga oh. Oh. Nay bunga sa durian. Nay mga prutas nga tinanom ba. Harvest na kadritso. Og mamunga. Di pod pwede harveston way bunga. Oh, mo ni patag kay ilang area oh. Gwapo nga plaster nga yuta. Gwapo pang buhian og mga hayop. Unya, gikan sa kalsada mga 15 minutes nimong kuan lakaw. Mo na klase niya nga yuta oh. Oh. Mo na timailhan nga yuta nga tambok kayo. Tambok kayo. Ang pagkugi ray kulang ani. Kung ang nagtrabaho ani og tapulan, kining yuta nga tambok useless gyapon. Iwang gyapon ang imong kuan mga tanom kung tapulan ang nagpuyo. Lubi oh, daghan kay bunga nga lubi oh. Hinlo lay kulang ani. Pag maghinlo ng lubi ha, di nakakasaka ani ba tungod sa bunga. Oh. Ni iyang yuta, mas nindot ang yuta nga rolling kaysa patag.
Oh. Kasi yung rolling, walang tubig ma-stuck. Yan ang maganda. Rolling, hindi po masyadong kuan. May mga kuan na ano, may mga binangay na, marami nang binangay kasi paglinis lang ang kulang. Pag malinisan yan lahat, yung mga binangay mo sipang yan, magbalik yan sa normal yung pagkataba niya. Ito, may mga lubi ding ano, mapay pag ano, pag-umpisa ng pagbunga. Ito ding marang, oh. Malaki punuan ng marang. Makortahan mo yan pag magbunga yan, makortahan mo yung ano, mga prutas. Sa bundok, basta hindi ka tamad sa bundok kasi maraming pera sa bundok. Pag magtamad ka sa bundok, wala kang mayo. Kahit saan ka papunta, basta tamad ka, walang mahitabo sa iyong buhay. Ito yung mga lubi, oh. Paglinis na lang ang kulang to. Marami ito mga lubi, parang sobrang mga 150 kapunuan yun. Linisanan pa yung ano, lubi. Yung iba nagabunga na. Yung iba hindi pa kasi. Oh, kasi hindi na ano sa tag-iya, pero pag may tao na sa mag ano, mag-stay, maglinis, araw-araw nilinisan yan kasi yung lubi parang masaya sila, mga gumagana sila pag bunga marami. Ito, nag-umpisa ng bunga yung iba. Oh, ito. Yung tinuktok sa kasama ko. Yan. Ubo ba? Ito.
Mababa.
Dito, mga lubi, oh, lahat. Pero hindi lang makita ang iba kasi may maraming mga kahoy. Pag malinisan na yan, maganda na yan tingnan kasi lubi na ang makita mo. At sa mga prutas. Ito. Rolling yuta, hindi yun, hindi masyado bakilid, rolling. Hindi bakilid, hindi din patag kasi. Rolling siya talaga. Oh. Yung luta niya, matataba yung yuta niya kasi ano, na ano ako, nainganyo ako dito yung lupa niya kasi mataba. Kahit anong itanim mo, matataba din yung ano, kahit ba mga gulay, kahit ano, mataba yung tanim mo sa yuta. Huwag na yan. Kasi bawal <laughs> yun. Bawal yung marijuana sa atin.
Marijuana yan.
<laughs> Itong lubi, oh, punuan sa lubi, oh. Yon, hindi pa yan, hindi pa nilinisan yan kasi nakabunga na siya. Naningkamot siya, makabunga siya. Pero pag malinisan yan, ito.
Ito sa baba, oh, marami mga lubi. At saka yung dito sa pinicturan ko kaina, yung parang nalati-lati dito natanim ang mga luya. Pag malinisan yan, sumubol yung mga luya dyan. Mahal, mahal pa rin mga luya ngayon. Dito na lang, mga guys. Hindi na kami mo ato sa rindero kasi 2 ektarya to. Kasi kung ikutin namin, baka madaanan pa namin yung ano, mga putakte. Yung kinakagat kami, pagpunta namin sa baba, sa barangay, matingala sila kasi nagkataba na kami kasi malaki ng pukha namin. So mga guys, thank you, mga guys. Please like and share, mga guys. Oh, ito, mga guys, yung ano, yung barangay, mga guys, hindi mo makita, mga guys, kasi malayo. Mga 10 minutes gikan sa road, gikan sa kalsada, 10 minutes bago ka mapunta dito sa lupa na to. Ito, linisin pa. Maganda to mga hayop dito, mga guys.
Sakto gini mo ni buhian diri. Kay ma building nga tanom lain.
Oo. Pwede talian mo yung ano. Talian. Pero yung ano, yung mga kanding, mag-alaga ka ng mga kanding. Pag kinural mo yun, hindi na yan kahit pa may pasukan pa sa ilalim, hindi yan tumatalon. Dito lang yung libot-libot sa ano, paikot-ikot lang yan sa kural. Ito, mga guys. Thank you, mga guys.